Iyan! So guys, tayo na yung first. Ito yung tricycle natin. Susunod to, panghuli yun. Nakapagsakay na sila. Sakay po, tricycle! So mag-aabang lang tayo guys ng sakay. Dito tayo namamasada sa may kanto ng Mabini guys, along Maharlika Highway. Malapit dito sa Pandayan, tsaka Mercury Drugs. Sakay! So yun. Sakay! Halika! Tara! Ah! Ah!
Camellia Cabanatuan po.
Ah, okay. Ha? Asog mo nga kuya ko ng konti. Konti lang. So, yan. Yan, nakatakbo rin. Camellia Cabanatuan. Let's go, let's go. Yon. Unang sakay of the day. Nakago kasi eh. Dito tayo mag-U-turn kasi bawal doon dumiretso. Bawal kumanan. Ah, na-stop. Pero liliko naman tayo kaya pwede. Itong road na to, ito yung pinaka-traffic na road or pinaka-busy na daan. Kasi nandito yung Science High School, tsaka yung Wesleyan. At the same time guys, ang daming obstacles dyan sa gilid. Left and right, pinaparadahan. Yung bangketa, puro tricycle, tsaka tindahan. Mabini Street nga pala to. Daming nakaparadang sasakyan.
Yan. Mga tricycle, bigla na lang kumakanan. Camella Cabanatuan. Ate, saan tayo dadaan? Sa may gitna?
Sabi, ano, pagilid mo ng konti.
Ah, sa gilid. Dito sa may Alfresco? Okay. Importante na alam mo na ipupuntahan mo para yung mga pagliko-liko mo is makasenyas ka kagad.
Kaliwa po dyan.
Kakaliwa. Sir, maghahatid lang. Thank you po. At syempre, kailangan guys, maging magalang ka ron sa mga makakasalamuha mo. Tulad ng mga security guard. Kasi hindi ka papapasukin yan kung walang hiya ka sa kanila.
Kaliwa, kanan.
Kanan.
Yan, kanan. Ano yun, dambana.
Kaliwa po.
Kaliwa. 4th Street.
Yan na lang po sa may ano.
Sa, dito na lang.
Yan na lang po.
Okay. Ate, barya lang ha. Unang pasahero kita eh. <laughs> Magkano binibigay mo? Yeah, thank you. Tapos, yun na. Meron na ano. Ay, saan ba tayo dumaan? Oh, maliligaw ako. Wala, ganun lang din naman yan. Iisa lang. Iisa lang yata ang labasan. Asan na ba? <laughs> Ah, di, tama. Tama. Ito yung kwan eh, dambana eh. Bumubukas yung ano ko, yung pinto. Okay, so guys, yun yung first ano natin. Yun yung first pasahero. So, didiretso na tayo ulit doon sa ating anuhan. Sir, salamat po. Diretso na tayo doon sa ating pilahan para humanap ulit ng pasahero. And ang kinita natin doon is 50 pesos. Sakay po. Tapos, tanong-tanong ka lang kapag ano, may nakita ka naglalakad na gano'n. Tanongin mo sila kung sasakay sila, if ever. Kapag hindi, edi hindi. Pero ang main goal kapag namamasada ka is makabalik ka ron sa pilahan mo as soon as possible. Para makapila ka ulit. Kasi nauubos yung tricycle dun eh. Tapos yung ano mo, mga side, kwan mo naman, yung mga ano mo, pag nakapulot ka, mas maganda. Pero kapag hindi ka nakapulot, ang main goal is makapunta doon sa pilahan agad. Yun yung ano sa pamamasada. Technique. Technique sa pamamasada. That is the main goal.
Kumbaga, additional na lang yung mapupulot mo dito habang papunta ka doon sa ano, sa paradahan. Yon. At shout out nga pala dito. Ayan, ilalagay ko na lang yung kanyang ano dyan sa harapan. Shout out sa'yo, sir. Ride safe po. Salamat po sa panonood. Guys, follow nyo, sir, or subscribe to sir na lang. Yon. Salamat po. Ang cute naman niya. Mamaya traffic na rito kasi labasan na ng mga college. Mga college students. One side parking dito eh. Ang alam ko dito lang sa kabila, sa kaliwa ang parking. Unfortunately, left and right nagkakaroon ng parking. Kaya yung kalsada sobrang liit. Lalo na rito sa gawin ng DSWD. Yan, sa umaga napakadaming sasakyan dyan. Kaya lang problema naman kasi rito sa kabila, sa kaliwa, halos ayaw na lumayas ng mga nakapark. Eh wala rin naman silang magawa.
At ayun na nga. Sobrang dami ng tricycle here. Andun pa rin pala yung tricycle niya. At nandito na nga tayo. So guys, mamaya na lang.